Magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid, sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-uusapan po natin ay tungkol sa isang uh, kontrobersyal na paksa. Ano po? Ito, ang pamagat po natin ngayon, ano ang mga kadahilanan na pinapayagan sa Biblia ang divorce? Ayon po sa mga survey, tatlo sa limang Pilipino ang pabor po sa diborsyo. Ang pag-asawa ay galing po sa puso at isip ng Panginoon. At ayaw niya po talagang mangyari ang divorce o maghiwalay ang dalawang puso na pinagbuklod niya. Ang kalooban po niya magkaroon po ng kapatawaran, panunumbalik ng magandang samahan ng mag-asawa, at paghahanap ng solusyon sa mga problema po nila. Sa Biblia po, dalawa lang ang malinaw na kadahilanan kung bakit po pinapayagan maghiwalay ang mag-asawa. Una po, sexual na immoralidad o kawalan ng katapatan sa asawa. At pangalawa, pag-abandona ng asawang hindi mananampalataya. Buksan po natin ang Biblia po natin sa Mateo lima, dalawampu't dalawa. Pakibukas din po kayo para mabasa niyo ang nakalagay sa, sa banal na kasulatan. Talata dalawampu't dalawa, ito pong sinasabi. Ngunit, sinasabi ko sa inyo, na kapag hiniwalayan ng lalaki ang kanyang asawa, sa anumang dahilan maliban sa sexual na immoralidad, siya na rin ang nagtulak sa kanyang asawa na mangalunya kapag nag-asawa ito muli. At ang sino mang pag-asawa ng babaeng hiniwalayan ay nagkasala ng pangangalunya. Yun. So kung yung asawa po natin ay bigla pong hindi na po naging tapat, ano po, sa atin, nagkaroon po siya ng kabit o kalaguyo o meron siyang relasyong sexual sa iba, yun po ay pwedeng maging grounds for divorce. Ano po? Sa Mateo labing siyam siyam, Ito naman nakasulat dito. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung hiwalayan ng lalaki ang asawa niya sa anumang dahilan maliban sa sexual na imoralidad, at pagkatapos ay mag-asawa ng iba, nagkasala siya ng pangangalunya. At ang mag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nagkasala ng pangangalunya. Ayan. So, unfaithfulness po, no? Imoralidad, ang pwedeng maging batayan po ng pakikipag-divorce. Ano po po? Unang Korinto, ito, puntahan po natin doon ang sinasabi ng Biblia, Talata labing lima, ito po sinasabi, ito, ngunit kung gustong humiwalay ng asawang hindi mananampalataya, hayaan siyang humiwalay. Sa ganitong pangyayari ay wala ng pananagutan ang mananampalatayang asawa dahil tinawag tayo ng Diyos na mamuhay ng mapayapa. Ayan. So dito naman sa kaso na to, halimbawa, mag-asawa kayo pero yung isa ay hindi mananampalataya sa Panginoon at gusto niyang humiwalay, ano po? Dahil napansin niya na ayaw niya ng ganun, ano, sistema. So, pwede pong maghiwalay po silang dalawa. Ano po? Hindi po nakatali yung Kristiyano dun sa asawa niyang unbeliever. Okay, so pero maging sa mga instance po na to, hindi kailangan ng diborsyo. Hindi rin hinihimok ang pagkakaroon ng diborsyo. Ang masabi po natin, pwede maghiwalay mag-asawa kung nakagawa ng imoralidad ang isa sa kanila o nang iwan ng hindi mananampalataya. Ang unang hakbang po sa pag-aayos ng relasyon ng mag-asawa ay pagkukumpisal ng kasalanan, ano po, pagtatapat. Ano po, kung tayo po nakagawa ng hindi tama sa asawa natin, sabihin natin, ano po, kung gusto po natin mag-aayos tayo, ano po, at ano ba po, pagbibigay ng kapatawaran at pakipagkasundo at panunumbalik ng magandang relasyon. Dapat, dapat po tingnan po natin na huling remedyo o last resort sa kanila ang divorce. Ano po? So, meron po bang ibang kadahilanan na hindi nababanggit sa Biblia? Siguro pero delikado pong lumabas sa kung ano ang sinasabi ng kasulatan. Ano po? Basahin po natin ang Unang Korinto apat anim. Buksan niyo rin ang Bible niyo para makita niyo na yun talaga nakasulat. Ano po? Ayun.
So ito pong sinasabi, mga kapatid, ginamit kong halimbawa ang aking sarili at si Apollos upang matutunan ninyo ay ibig sabihin ng kasabihang huwag niyong higitan ang sinasabi ng kasulatan. Kaya huwag ninyong pagmalaki ang isa at sabihin mas mabuti siya kaysa sa iba. Yun. So huwag natin po daw higitan ang sinasabi ng kasulatan. Huwag po tayong magdadagdag. Ano po? So marami mga relihiyon dyan na mahilig magdagdag, ano po, ng mga tradisyon, ng mga maling paniniwala nila. Ano po? Ito po yung mali. Ito po yung uh, kasinungalingan, ano po, ang gusto nilang ituro sa mga tao. Okay, so tuloy na po natin, ano po, ang pinag-uusapan natin. Madalas po na mga kadahilanan na gustong idagdag ng mga tao sa mga kadahilanan para mag-divorce ay ang pag-abuso na emosyonal at pisikal, pag-abuso sa bata o pagka-adik sa pornografiya, droga, alkohol, krimen, pag, o pagkabilanggo, pagwawaldas ng pera, o maling pag-manage ano po, ng pera, pwedeng sa pamamagitan ng sugal. Wala pong sinasabi po ang Biblia na mga kadahilanan ng diborsyo na pinapayagan ng Diyos sa mga ito, pero hindi gugustuhin ng Panginoon na manatiling kasama ng babae ang asawa niya na mapang-abuso sa kanya at sa mga anak nila. Dapat po silang humiwalay sa mapang-abuso na asawa. Sa panahon po ng pagwalay nila, pwedeng magsisi at makipag-ayos ang asawang lalaki, pero kung walang intensyon na talagang magbago ang lalaki, kailangan pong simulan ang proseso ng diborsyo. Kung malalagay po sa peligro ang buhay ng babae at ang mga anak po nila, mainam po na maghiwalay na lang. Ano po? So kaya ano po ang mga kadahilanan para payagan po ang divorce ng uh, Biblia? Ano po? So ang sagot po, sexual na imoralidad at pag-abandona. So huwag po natin isipin na ganun kadali at kasimple ang makipaghiwalay sa asawa. Ano po? Na konting dahilan, hiwalay na agad, ano po? So hindi dapat unang hakbang sa pag-aayos ng problema nila ang divorce. Kaya po ng Diyos baguhin ang sino mang tao. Tama po? Kaya ng Diyos paghilumin ang sugat at sakit, ano po, na dinulot ng isang mahal sa buhay at gawing bago ang relasyon ng mag-asawa. Ang diborsyo po ay para lang sa mga pagkakataon na paulit-ulit at walang pagsisisi nakarumal-dumal na kasalanan. Ano po? Yun. So, yun po ang pananaw ng Biblia sa divorce. So, bago po natin isipin kung i-legalize natin ang divorce, tingnan mo muna natin ang nakalagay po sa banal na kasulatan dahil ang may idea po ng pag-aasawa ay ang Diyos. Sa Kanya nanggaling ito. Tama po? At ang sinabi nga po niya sa Malakias, sa Malakay, I hate divorce. Dahil ang plano niya, walang makapaghihiwalay sa sino man na pinagbuklod ng Diyos. Tama po? Pero dahil ang mundo po natin ay hindi po perpekto, so meron po tayong mga child abuse, mga domestic violence, ano po? At meron pong mga kriminalidad na ayaw po natin na maging biktima po yung isang inosenteng partido, ano po? Kaya po, pinapayagan po din ang divorce. Tama po? Okay, so, kung kayo po ay na-bless po ng programa natin, magpasalamat po tayo sa Panginoon. Dahil binigyan niya po tayo ng pagkakataon na to na maipakita sa mga tao ang perspektibo ano po, ng Panginoon tungkol po sa divorce. Ano po? So, bago po tayo magdesisyon, yung ating mga uh, legislative body, ano po, pag-aralan po natin muna ang lahat ng sides, ano po, ng issue. Ano po, para balanse po ating magiging uh, paniniwala at paninindigan. So, kayo po ngayon ay uh, ngayon lang nakapanood ng ganitong mga programa at gusto niyo pong magkaroon ng tamang relasyon sa Diyos para sa darating na panahon o hindi natin alam, hindi natin hawak ang buhay natin, ano po? Nakakalungkot po yung nangyari po sa flight ng Germanwings na kung saan wala pong nakaligtas. Wala pong nabuhay na pasahero. So tayo po lagi, dapat handa palagi, ano po? Sa kamatayan. Ang kailangan po natin gawin para maging ready tayo, ayusin ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Itama ang puso natin sa Panginoon. Paano? Magsisi po tayo sa kasalanan natin. Talikuran na natin ating masamang pamumuhay at magbalik loob tayo sa Diyos.
Tanggapin natin si Jesucristo sa ating puso, sa buhay natin, bilang sarili nating tagapagligtas, Panginoon. Dahil hindi po natin kayang ligtas sa sarili natin sa magitan ng pagiging miyembro natin ng isang sekta. Hindi natin kayang ligtas sa sarili natin sa magitan ng mabubuting gawa natin, kailangan natin ng tagapagligtas, si Jesucristo. Yung ginawa po niya sa krus para sa atin, hindi po para sa sarili po niya. Ano po? So, hindi po siya napako doon para tuwing Semana Santa may gunitain tayo, kundi para i-apply natin sa buhay natin yung ginawa niya. Yung dugo niya na nabuhos sa krus ng Kalbaryo ay pinambayad po sa parusa sa kasalanan po natin. Nang sa ganon tayo po ay makatakas sa kamatayan, ano po, na walang hanggan sa impyerno. So, ini-invite ko po kayo ngayon na sumunod sa panalangin na to ng pagsisisi at pagtatalaga ng buhay natin sa Diyos sa magitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. Sumunod po kayo sa panalangin na to, Lord God. Maraming po salamat, Panginoon, sa ginawa po niyo sa krus para sa akin, na kayo po'y namatay at nabuhay na muli dahil po sa aking mga kasalanan. Ang mga kasalanan ko pong nagpako sa inyo sa krus, Panginoon, patawad sa lahat po ng aking mga pagkukulang at aking pagsalansang, Panginoon. Linisin niyo po ang aking puso, ang aking buong pagkatao ng inyong banal na dugo na, na nabuhos sa Kalbaryo. At gawin niyo po akong matuwid, Panginoon, sa harapan ng Diyos. At Panginoong Jesucristo, kayo na po ang maghari sa aking buhay. Tinatanggap ko po kayo bilang aking tagapagligtas at Panginoon. Simula po sa araw na to, ako po'y maglilingkod sa inyo. At mabubuhay ako para sa inyo lamang, O Diyos, hanggang sa huling hininga. Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko ang Biblia, maisapamuhay ko to, at maging matagumpay ako na Kristiyano laban sa lahat ng mga tukso at mga lalang ng kaaway na si Satanas. Thank you, Lord God, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, salamat po sa buhay na walang hanggan na regalo niyo rin po sa lahat ng mga sumasampalataya sa inyong bugtong na anak bilang tagapagligtas at Panginoon ng kanilang buhay.
Thank you, Lord, sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin, sa pag-ibig niyo at napakagandang plano para sa buhay ko. Itong aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So kung nanalangin kayo niyan, magsaya kayo, magtatalon kayo sa tuwa dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo. Pagsabihin niyo po sa mga nasasalubong niyo, mga kilala niyong tao, hindi niyo kilala, na Kristiyano na kayo ngayon at papunta na kayo sa langit. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbukas kayo ng Bible, simulan niyo pong basahin ang Gospel of John para makilala niyo pa yung Jesu Kristo. Sumunod, maghanap kayo ng church na kung saan po ang pinapangaral, hindi doktrina ng tao, hindi tradisyon ng simbahan, hindi rin filosofiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos. Walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation. At sumunod po, maghanap po tayo ng church na kung saan isa lang ang pangalan tinataas, si Jesu Kristo. Hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi rin po pangalan ng pastor, ginagawang appointed son of God, hindi rin pangalan ng sekta at relihiyon, kundi tanging si Jesu Kristo dahil siya lang ang magdadala sa atin sa langit, wala na pong iba. Sumunod, maghanap tayo ng church kung saan ang kumikilos sa kalagitnaan ang banal na Espiritu ng Diyos, nagbabago ng buhay, gumagawa ng mga himala at kababalaghan, at tumutulong sa paglilingkod ng mga mananampalataya. At huwag na po po niyong kakalimutan ang makipag-usap sa Diyos ng galing sa puso. Hindi niyo po kailangan mag-memorize ng dasal o magbasa ng prayer book. Hindi niyo kailangan ng imahe na rebulto dahil ang Diyos po ay buhay at sumasagot po sa mga panalangin natin. So kung kayo po ay na-bless at uh, gusto niyo pong uh, mga kapwa Pilipino po natin ay maligtas din, pagsabihin niyo sa kanila na may sagot ang Diyos sa mga katanungan natin sa buhay. Hindi na po nila kailangan mangapa sa dilim. O mapilitan man ang mga programa sa T V o kaya sa internet na kunyari sinasagot ang tanong pero pinapaikot-ikot lang tayo at gusto tayong pasalihin sa bagong sekta. Hindi po panibagong sekta at relihiyon ang kailangan natin, kundi tamang relasyon sa Diyos para makarating tayo sa langit. So, kung may mga dagdag kayong mga tanong, feedback, suggestion, comment, sumulat lang kayo sa akin, pwede kayo mag-email, kayo mag-tweet, ano po? At pwede rin ako maging friend sa Facebook kung gusto po ninyo. Nandiyan po aking email address. At uh, manghihingi po naman kayo ng Panginoon na suportahan ang ministry na to, na tumulong sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Welcome po ang inyong mga tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.